Sa Ishikawa Prefecture sa Japan, desperado na ang ilang residente. Sila na mismo ang naghanap sa mga nawawala nilang kaanak 5 araw matapos ang magnitude 7.6 na lindol. Kahit delikado pa rin dahil sa mga aftershock, binalikan nila ang mga gumuhong gusali. Patuloy ang malawakang rescue operation ng pamahalaan ng Japan kasunod ng mapaminsalang lindol. Higit 200 pa rin kasi ang nawawala. Umakyat naman sa 100 ang bilang ng mga nasawi. Sa gitna ng matinding pinsala, nagbukas ang isang supermarket na ito sa Wajima City na ikinatuwa ng mga residente. Malaking diskwento ang ibinigay ng tindahan sa mga customer. Libo-libo pa rin ang nasa evacuation center at nangangailangan sila ng pagkain, tubig at mga portable toilet. Ayon kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida, puspusan na ang pagsasaayos ng mga nasirang kalsada para mapabilis ang paghahatid ng tulong sa mga nilindol. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.